Magandang araw mga bay. Meron tayo dito na naman pag-uusapan. Itong pagsagot ni Mariel Padilla. <laughs> Inasar pa nito yung mga bashers niya. Bashers, maglabasan kayo. At ayon dito kay Padilla, uh, Mariel Padilla. Hindi pala yon glutathione. Uh, hindi, ay, sorry. Hindi pala yung gluta. Yun pala ay vitamin C. At matagal na niya raw yun ginagawa. Kaya lang naman niya nagawa yon doon sa Senado dahil kampante siya na okay lang gawin yan doon sa Senado dahil opisina nga ng asawa niya. Yun yung paliwanag niya dito. Ito, panoorin niyo yung paliwanag niya. By the way, ako nga pala si... May aso, wait lang. Hingin mo ang aso. Animal. Okay. Ah, uh, ako nga pala si Ebalita Bay. At kung hindi ka pa nakasubscribe, uh, please subscribe para palagi tayong updated sa atin mga ina-upload na video. Ito ngayong paliwanag ni Mariel Padilla. Play natin.
Okay, oh my gosh. Ang daming haters, ang daming bashers. Hello? Bashers! <laughs> Ang daming haters, ang daming bashers. Alam mo,
<laughs> Kita nyo, inasar pa tuloy mga talagang sanay na sanay na ito si Mariel Padilla sa mga bashers. Hindi siya naapektuhan. Tinatawanan niya lang eh. Tuloy natin.
i-clear na nga natin yan once and for all. Okay? I-clear na natin. Kwento ko sa inyo kung ano nangyari. So, nagpunta po ako sa Senate for the Eddie Garcia bill. Hindi po ako uh, nakikipunta doon lagi because I am a full-time mom and wife. Also, online seller po ako. Okay, so I don't always go to the Senate. It's just that I was there to support the Eddie Garcia bill. At saka, alam niyo, sobra kasi ito talaga uh, pinag, pinag, Hirapan ng asawa ko yung bill na yan. Okay? So I was there to support my husband. Alright? Now, tumagal po yung, kasi last time parang uh, nung second reading, nandun rin ako, six o'clock tapos na. Now, every week, every week talaga, I have a vitamin C drip. Okay? Diyan po kayo, medyo relax lang. Kasi, inisip niyo po na glutathione yung aking ginagawa. Okay? Linagay niyo dyan, gluta, gluta, gluta.
Ito. Ah, may point siya dito na hindi gluta yung kanyang tinuturok. Yung pampaputi. Bakit? Eh, maputi na si Mariel. <laughs> Kaya siya na may kumakanta. Maputi na si Mariel. Oo nga naman. Is, eh, noon pa naman eh, laking Amerika yan. Noon pa naman eh, maputi na yan. Eh, bakit pa siya magpaputi? Magpapaturok. Di ba? So, ibig sabihin, eh, vitamin C talaga to, yung tinurok niya. Yun nga lang, di, di natin alam kung sino nagpalabas niya na gluta. Gluta drip. <laughs> Parang ganun.
Kanina nag-live selling ako, ang daming bumibili sa akin ng, ng gluta, okay? So, to let you know, para hindi kayo naniniwala sa fake news, vitamin C po yun. And matagal na namin ang ginagawa. Pandemic pa lang, ginagawa na po namin yan. Lahat kami dito, tuwing may nararamdaman, actually, never ko po intention na na mang bastos or whatever. My intention was to show that no matter how busy we are, dapat pinaprioritize pa rin po natin yung paglalagay ng bitamina sa ating katawan. Okay? I had no intention whatsoever to disrespect the, the Senate or anything like that. Okay? It was never in my intention. Tapos, so, dali. Okay? And then, para sa akin, alam mo, honestly, in my head, I was in my husband's office. Okay? So, siguro, yun yung on my part, baka uh, nakita ninyo na hindi maganda kasi sa utak ko talaga, I was in my husband's office. Ganun lang, 'di ba? So, I felt na safe place yon because Opisina po ng asawa ko. Yun ang aking iniisip, okay? Pero, nag-post ako kasi nga, hindi ko naman inisipan po ng masama. Wala naman po akong bad intention kahit konti. So ngayon, ako naman, pinost ko. Tapos, ang daming nag-react. So, to respect them, kasi nga parang, ay, oh my gosh, meron pala mga na-offend. Okay, sige, uh, i- i-delete ko. So, I deleted that post, but I never ever said that I was taking Gluta Drip. It was vitamin C. Okay? Alright? Oh. Yes! No. Bakit sa Senate? Because yung oras ko. Dapat yun talaga, may appointment ako sa bahay. And then, o oh, sige, mag-question and answer tayo. Naging press con yung live selling ko. Sige, mag-press con tayo. Okay. Kasi, kasi, thank you, sabi ni Eden Bob, wag na po kayo mag-explain, hindi sila worth it, thank you. Ang toxic ng mga tao dito, sabi niya, wag, wag tayo ganyan. Maging happy tayo dahil maganda yung mga deals na ibibigay natin tonight. Okay? So, as I was saying, dapat, uh, may, yung drip ko sa bahay talaga. Kaya lang nga, tumagal, eh inintay ko po yung asawa ko na nine o'clock, nasa opisina pa rin. So sabi ko, dito na lang, pumunta na lang sila, na hindi ko naman inisipan na, oh my gosh, maging national issue pala, diba? That's why I am saying sorry dun sa mga na-offend. Okay, but it was never my intention na uh, i-offend kayo, gawing parang uh, uh, hindi ka respectable, respectable yung Senado. No, of course not. Okay? So now, I'm going to go back to my <laughs> live selling and yung mga gustong mag-hate pa dyan, okay, go. Diba?
<laughs> Ayan. Ah, kita niyo na. Inasar lang tuloy kayo ni Mariel Padilla. Mga bashers, magsilabasan niyo. <laughs> Eh, hindi naman pala yun gluta. Hindi pala yung gluta. At yung panipaniwala naman na hindi gluta. Bakit? Yung gluta raw pampaputi, pampabata. Eh bakit? Anong tingin nyo kay Mariel? Matanda? Unang-una, maputi siya. Pangalawa, bata pa siya. Oh. <laughs> Kaya sablay na naman yung maka mima lang, may masira.
Ay, naka itong mga... Pero mayroon akong narinig na dahil daw ginawa yon na tirahin or balikan or iba, parang ibash, ganun, parang dahil kadikit daw ang Padilla kay P R R D na naman. Ipinagtanggol daw, naging spokesperson daw itong si Senador Robin Padilla kay Quiboloy na naman. Idinikit nila ngayon dun. Kaya ginawa nila ng paraan para madungisan na naman ang pangalan ng Padilla. Kaya si Mariel ang binutasan nila ngayon ng ano. Yon, yun yung mga naririnig natin. Kaya yung mga ganyan style talaga, hindi na bago yan sa ano, Pilipinas. Hindi na bago yun. Ang magugulat na lang dyan yung mga hindi masyadong nakikialam sa mga balita na nangyayari. Ayan, siguro naman kontento na kayo sa paliwanag ni Mariel Padilla. Hindi yun, hindi yung gluta, kundi vitamin C. At matagal niya na yun ginagawa. No, mga basher, masaya na kayo, mga bashers. Masaya na ba kayo?